Sa gitna ng kanyang masiglang personalidad sa harap ng kamera, muling pinatunayan ng Kapamilya actress-host na si Kim Chiu na sa likod ng mga ngiti at nakatutuwang banat ay may lalim, damdamin, at empatiyang bumabalot sa kanyang pagkatao. Kamakailan lang naging sentro ng usapan sa social media ang kanyang simpleng ngunit makapangyarihang mensahe para sa mga taong humaharap sa tinatawag na silent battles o ang mga personal na laban na hindi basta-basta isinisigaw sa mundo. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Kim ang isang video clip kung saan makikitang abala siya sa pag-eehersisyo. Habang pawisan at determinado sa kanyang routine, sinabayan niya ito ng isang inspirasyonal na caption na tila tumagos sa puso ng maraming netizens. Aniya, "To everyone fighting silent battles, cheers to your strength, your courage, your resilience." Isinunod pa niya ang mga katagang, "You are stronger than you know. Keep going. You got this." Sa unang tingin, isang tipikal na motivational quote lamang ito. Ngunit para sa kanyang milyon-milyong taga-subaybay, ramdam na ramdam ang sinseridad ng actress. Marami ang nagkomento ng pasasalamat, paghanga at suporta sa ipinakita ni Kim. Agad na umani ng papuri ang nasabing post. Narito ang ilan sa mga komento mula sa kanyang mga tagahanga. "Thank you, Kimmy. You don't know how much I needed to hear this today. You inspire me every day. Love you so much, Queen. Fighting! Salamat sa pagpapalakas ng loob namin. Grabe, minsan talaga kailangan lang natin ng paalala na hindi tayo nag-iisa. Thank you, Kim." Para sa ilan, ang simpleng mensahe ni Kim ay nagsilbing liwanag sa mga madidilim nilang araw. Ito ay tila paalala na kahit ang mga sikat at matagumpay tulad ni Kim ay may kaalaman sa mga hamon ng buhay at hindi ligtas sa mga silent battles na pinagdaraanan ng maraming tao. Bago natin suriin kung bakit malaki ang epekto ng post na ito mula kay Kim, mahalagang unawain kung ano nga ba ang tinutukoy niyang silent battles. Ang silent battles ay ang mga personal na laban o problema na madalas ay hindi ipinapakita o ipinapahayag ng isang tao sa kanyang paligid. Maaaring ito ay mental health struggles gaya ng anxiety at depression, family issues na ayaw ikwento kahit sa malalapit na kaibigan, self-doubt o kawalan ng tiwala sa sarili, burnout mula sa trabaho o personal na buhay, pakiramdam ng pagiging mag-isa kahit nasa gitna ng maraming tao. Sa social media kung saan kadalasang pinapakita lang ang magagandang bahagi ng buhay, mahirap makita o malaman kung sino ang may pinagdaraanang mabigat. Kaya't ang isang post, tulad ng kay Kim, ay tila isang yakap mula sa malayo para sa mga taong iyon. Isa sa mga dahilan kung bakit naging epektibo ang mensahe ni Kim ay dahil hindi ito tila scripted o pilit. Galing ito sa isang taong kilala sa kanyang pagiging totoo at transparent sa publiko. Si Kim Chiu ay hindi na bago sa mga personal na pagsubok mula sa kanyang controversial na pagkabata, pakikipaglaban sa mga bashers, mga heart Heartbreaks hanggang sa mga seryosong pambabatikos na natanggap niya online. Naalala pa ng maraming netizens ang panahong naging viral ang kanyang "bawal lumabas" statement. Sa halip na masiraan ng loob, ginawa niya itong kanta at ginamit upang magpasaya ng iba. Ang resilience niyang iyon ang dahilan kung bakit marami ang nakaka-relate sa kanya. Kapag si Kim ang nagsalita tungkol sa katatagan at pagbangon mula sa mga hindi nakikitang laban, alam ng kanyang followers na hindi ito galing sa isang walang karanasan. Bagkus, ito ay isang personal na patotoo mula sa isang babaeng minsang nadapa, ngunit mas piniling tumayo muli, mas matatag, mas matapang. Bagamat kilala natin si Kim bilang isa sa mga pinaka-visible na celebrities sa bansa, hindi maikakaila na siya rin ay tao, may emosyon, may kahinaan, at may mga panahong nagnanais lamang ng katahimikan. Ilang beses na rin siyang nagbahagi ng mga raw moments sa kanyang vlog kung saan makikita ang kanyang pagiging emosyonal. May mga pagkakataon na tahimik siyang naglalakbay o gumagawa ng activities tulad ng hiking, yoga, at solo travels, mga indikasyon na minsan kailangan din niyang mag-recharge at magpahinga mula sa pagiging public figure. Sa mga ganitong pagkakataon, mas nakikilala siya ng publiko hindi lang bilang artista, kundi bilang isang babaeng patuloy na hinahanap ang kanyang inner peace. Sa kasagsagan ng pandemya, isa si Kim sa mga artistang nanatiling aktibo sa pagbibigay ng saya at inspirasyon. Bukod sa pagiging regular host ng It's Showtime, ginamit niya ang kanyang platform upang magbigay ng suporta sa mga frontliners, magbahagi ng informative content, at magpakalat ng positibong mensahe sa gitna ng takot at kawalang kasiguruhan. Maraming netizens ang nagsabing malaki ang naitulong ni Kim sa kanilang mental health sa pamamagitan ng kanyang mga vlog, motivational posts, at simpleng pagpapakita ng pagiging positibo. Kaya naman, ngayong nagpost siya tungkol sa silent battles, marami ang muling napalapit sa kanya at napatunayan kung gaano siya ka-relevant hindi lang sa entertainment, kundi pati na rin sa mental and emotional well-being ng kanyang mga taga-subaybay. Hindi rin maiwasan ng ilan na tanungin, may pinagdaraanan nga ba si Kim? May dahilan ba kung bakit bigla siyang nagpost ng ganong klaseng mensahe? Para sa iba, maaaring may hugot ito, marahil may personal siyang pinagdaraanan na hindi niya direktang ipinapakita. Ngunit para sa marami, walang masama kung siya man ay dumadaan sa isang tahimik na laban. Sa katunayan, mas lalong nagiging makabuluhan ang kanyang mensahe kung ito'y galing sa puso at kung ito'y bunga ng personal niyang karanasan. Gayunpaman, sabi nga ng iba, baka naman simpleng nais lang ni Kim na magbigay inspirasyon. Bilang isang public figure na may milyon-milyong followers, may responsibilidad din siyang gamitin ang kanyang boses para sa kabutihan. At kung ganun nga ang layunin niya, dapat ay purihin pa siya sa pagiging mapagmalasakit sa mental health ng iba.
Ang isang simpleng post mula sa isang celebrity ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa isang tao. Ang mga salita ni Kim ay hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa lahat ng nakararamdam ng pangungulila, pagod at lungkot, mga damdaming madalas ay hindi naibabahagi. Bilang isang artista, napakahalaga ng kanyang ginampanan sa pagbibigay ng pag-asa at lakas sa panahon na marami sa atin ay tila pagod na lumaban. Ang kanyang pagiging bukas, positibo, at totoo sa sarili ay isang inspirasyon hindi lang sa mga kabataan, kundi pati na rin sa mga matatanda. Ang bawat taong humaharap sa isang silent battle ay nangangailangan ng kahit isang boses na magsasabing, "Hindi ka nag-iisa." Sa pagkakataong ito, naging boses na iyon si Kim Chiu. Sa gitna ng kanyang masayang pag-host sa It's Showtime, sa likod ng kanyang matatag na career at makukulay na Instagram posts, naroon ang isang pusong handang umunawa, makinig, at tumulong kahit sa pamamagitan lang ng isang simpleng mensahe. Ang mensahe niya ay hindi lamang paalala ng kanyang katatagan, kundi paanyaya rin para sa atin lahat na maging mabait, hindi lang sa iba, kundi sa ating sarili. Na sa mga panahong pagod na tayong lumaban, ayos lang na magpahinga, umiyak, at tanggapin na may mga laban tayong hindi kailangang ipagsigawan, kundi tahimik na pinagdaraanan. Si Kim Chiu ay patuloy na nagsisilbing ehemplo ng katatagan, kabutihan at pagkatao sa likod ng kamera. Ang kanyang simpleng mensahe ay muling nagpapaalala sa atin na ang pagiging malakas ay hindi lamang nasusukat sa pagiging palaban sa labas, kundi sa katahimikan ng ating puso sa kabila ng unos. Kung ikaw ay kasalukuyang lumalaban sa isang silent battle, tandaan mo ang mga salitang iniwan ni Kim. Ikaw ay mas malakas kaysa sa alam mo. Keep going. You got this. At gaya nga ng kanyang mga tagahanga, buong puso nating masasabi, thank you, Kimmy.